Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa panalo ng Dallas Mavericks kahapon ay lahat nga ng focus ng media ay nasa performance ng mga star players Kyrie Irving and Stephen Curry, and understandable naman ito. Subalit bigyan nga natin ng pansin si Max Christie. Ang twenty-two-year-old player ay nagtala ng seventeen points, five rebounds, and four assists. At sa five games niya bilang parte ng Dallas Mavericks, siya ay gumawa sa lahat ng ito ng fifteen points o higit pa. Nagtatala nga siya ng seventeen points, five point two rebounds, and three point two assists per game on fifty-one percent shooting sa field and fifty-four point five percent shooting naman sa three-point line sa five game span na ito. Sa blockbuster trade ni Luka Doncic and Anthony Davis ay hindi nga gaano na pag-uusapan si Max Christie bilang isa sa mga players na nasabit sa deal na ito. twenty-two years old pa lang nga si Christie at nagpapakita ito ng solid potential offensively and defensively. At tiyak nga na may lugar sa N B A ang mga katulad niya. Lahat nga ng team ay kailangan ng mga three and D players. Kaya naman solid pick-up din nga ito para sa Mavs para sa kanilang long-term future. At nang kagandahan nga dito para sa Mavs ay tila ba sila nga ang umani ng bunga na tinanim ng Lakers kay Max Christie. Sa pinapakita niya ngayon ay hindi malabo na darating din ang araw na mapupunta sa kanya ang starting shooting guard spot ni Klay Thompson. Lalo na't very efficient nga siya at sa punto na ito ng kanilang career ay mas reliable defender na din si Max Christie kaysa sa multi-time All-Star and four-time N B A champion. Sa palagay nyo ba ay magiging permanent starter para sa Dallas Mavericks si Max Christie? Habang si Markelle Fultz naman mga kaibigan ay mabibigyan pa ng isang pagkakataon sa N B A. Kinuha nga siya ng Sacramento Kings mula sa free agency. Ang former number one pick ay nag-average pa lang nga two seasons ago ng fourteen points, four rebounds and six assists per game. Hindi man niya naabot ang expectation sa kanya bilang isang number one pick, may mataas pa din nga siyang talent level at bata pa din siya. So deserving pa din nga talaga ito ng pwesto sa N B A. Sa loaded draft class ng twenty seventeen kung saan nandito ang tulad nila Lonzo Ball, Jayson Tatum, De'Aaron Fox, Lauri Markkanen, Malik Monk, Donovan Mitchell, Bam Adebayo, John Collins, O G Anunoby, Kyle Kuzma, Derrick White, Josh Hart, Isaiah Hartenstein, Dillon Brooks at iba pa. Si Markelle Fultz nga ang nakita ng madaming coaches and front office members bilang ang pinakamagaling na player mula sa kolehiyo at madaming naniniwala na isa siyang guard na may potensyal talaga na maging superstar noon kung hindi lang ito tinamaan ng injury sa kanyang balikat at tuhod. Ganun pa man, magsisilbi nga siyang backup ngayon ng kanyang draft classmate and eleventh pick Malik Monk sa Sacramento Kings. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.